Good morning everyone. This is Way from Early seven Farm. Linggo ngayon. Uh, it's Sunday and may pupuntahan tayong kaibigan dito sa Castillejos, Nagbayan, Castillejos. Puntahan natin ang isa nating kaibigan, si Sir Bong. And this time, uh, hindi manok, hindi pabo, hindi biik ang ating pupuntahan, pero bibigyan niya tayo ng uh, farm dog. So, bibigyan niya tayo ng German Shepherd puppy para sa farm. Uh, first time ko ring makakapunta sa farm ni Bong, and I think uh, nandito na tayo sa Castillejos, uh, Palengke. I think malapit na siya rito. So I will give you an update as soon as makarating ako sa farm ni Sir Bong. Kasama ko na si Berry. Siya yung puppy na bigay ni Sir Bong. Four months German Shepherd. So, as you can see, batang bata pa siya. And pauwi na kami. Hindi ko na nakakuhanan yung uh, lugar ni Bong kasi naparami ang kwentuhan namin. So, pero next time, we'll, we'll find time na ba makabalik. Uh, so ayan, pauwi na kami sa farm. Ida-drop by ko lang si Berry. And then uh, I'll make sure na settled siya, and then uh, pa papahinga na rin tayo. Nandito na kami sa farm and pinagpahinga ko lang ng konti si Berry uh, bago ko siya inilagay dito sa loob ng cage. So naglakad-lakad kami ng konti para makapag-adjust siya sa farm. So malaki pa naman tong dog cage na to para sa kanya, kaya I think uh, she, she will be good here.
This will be ano muna, temporary house ni Berry. Expect nyo na makikita nyo si Berry sa mga future videos natin dito sa farm. She will be one of our friends dito. Uh, so hindi pa niya nami-meet si T P uh, and the rest of the animals, pero I think uh, Berry will be a good addition to the farm. So if this is something that you think that you like and interest you, please subscribe, comment, and share to your family and friends. Thank you very much, and I'll see you next time.